Hello guys, good morning guys. At ito ang nangyari sa aming lugar. Binaha na kami guys. Ayun yung baha sa amin guys, grabe. Kung makikita nyo guys, yung sobrang baha dito guys. Ayan, sobrang lakas. Ayan. Halos di ko na makita yung ano guys, yung camera natin, sobrang lakas ng ulan. Ayan yung baha sa amin guys, binaha na kami. Ayan. So ayan guys, yung ano, binaha na kami talaga, promise. Ayan, tindi ng baha sa amin dito. Ayan, dito inabot yung kaninang baha na malakas. Umapaw na? So guys, ito yung ano guys, nakakatakot yung aming lugar dito. Yung mga nagtatapon kasi ng basura dito, yung mga sa mga unahan, eh, tinatambak nila yung basura guys. Kaya dito tingnan mo yung lugar namin. Ayan, so medyo malayo naman yung bahay namin dito. Kaya pinakita ko lang sa mga gustong tumulong na mag-ano ng baradong basura doon sa unahan. Eh, sobrang daming basura talaga. Ayan oh. Oh, basura oh. Sana guys, mapansin tong aming lugar at para laliman tong aming creek dito. Delikado guys. Lalong lalo na sa mga bata.
Kahit tanggalin mo ang payong mo.
Hindi, sobrang lalim ng ating ano ngayon ang baha dito. Yan. May mga nakangiti pa rin, ayan. So guys, sinare ko lang sa inyo yung aming kalagayan dito sa Barangay Payatas. Nananawagan kami sa mga gustong tumulong dito ng mga mag-ano ng maghukay yung daanan ng tubig kasi malapit na po kaming ano abutin. Ayan guys, oh. Konting-konti na lang guys, aapaw na yung tubig dito sa amin. Lalong-lalo na sa mga bata guys, sobrang delikado yung ano dito, sobrang lalim. Ayun guys, tingnan nyo guys, kung titingnan nyo guys, konting-konti na lang, ayan lang yung ano, aabutin na kami dito guys. Ayan, may mga pilit pa rin ano, may mga pilit pa rin mahatak ng mga basura. Ayan. So guys, hanggang dito na lang muna yung ating ano guys, yung ating video para sinare ko sa inyo yung ano. Sinare ko sa inyo yung ano dito, yung kalagayan namin.